Yan. <laughs>
Wag niyo ako ibabash ha kasi nagpagupit ako. Papa, wala ka bang napapansin sa buhok ko?
Meron.
Ano?
Ba't umiksi na yung buhok mo? Kahapon lang yung haba ng buhok mo. Sino gupit sa'yo?
Si Tita Grace. Nagpapa-wolf cut kasi ako eh.
Bakit?
Kasi gusto ko yung wolf cut katulad kay ate.
Ay, ganun. Eh, paano yun eh? Ang gusto ko mahabang buhok. Ang gusto ko sa girl, mahabang buhok.
Eh, sabi daw ni ate na iirita daw siya sa buhok ko.
Kaya,
Kaya nagpagupit ako.
Ginaya mo yung hair niya, gupit niya. Nako. Eh, paano yan? Ang gusto ko sana mahabang buhok mo. Pero okay naman, in fairness ha. Ang ganda mo ha. <laughs>
Tinatanong mo pa.
Siyempre tinatanong ko kung bakit mo pinagupit yung hair mo, yung buhok mo. Anong dahilan? Eh, ang ganda ng buhok mo kahapon. Oh, side view ka nga.
Ha?
Side view. Oh. Kahapon hanggang dito yung hair mo, oh.
Hindi, hanggang dito yun.
Oo nga. O ngayon, ang iksi-iksi na ng buhok mo.
Gusto ko kasi yung maiksi. Naiirita kasi si ate eh.
Eh, hindi naman yung buhok yan. Bakit siya naiirita?
Naiirita kasi siya sa buhok ko kasi sobrang haba. Kaya nagpagupit na lang ako kay Tita Grace. Kasi si ate ayaw niya gupitin yung buhok ko kasi tamad daw siya.
Tamad siya. Ay, gusto mo ipagupit kay ate mo. Di wala na, nagkasira-sira ng buhok mo.
Kaya kay Tita Grace na lang.
Adi, okay na. Okay na? Okay na yung hair mo?
Okay na.
Ayan na.